Good morning mga kabeshi at mga kapitik. Kami po ngayon ay papunta na check-up.
<laughs> Yes, ngayon po ay schedule check-up ni Janet.
Ako'y kakaligo lang.
Oh, mami, yung wine.
Yes. Every week. Oh, yes.
Baka ibabasagin. So kami po ay nagmamadali at nandyan na yung ating Lalamove. Kanino yan, mami?
Ito ay kay Ma'am. Yes.
Isa-shoutout lang natin. Salamat po sa inyong pag-order. Yan po ay
Ito po ay kay Ma'am Shean Ann.
Shen Ann ng Santa Rosa.
Shean Ann Alarcon ng Santa Rosa.
Yan po ay isang wine at saka apat na suka.
Yes.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat sa inyong support. God bless you more and more.
Sasagutin ko lang yung guard, ha?
Ayan, natawag na po. Nandyan na. Oh, yung babasag. <laughs>
Hello? Hello? Apo. Sige po. Salamat po. At ito naman ay kay Ma'am Darlene Preliejera ng Calamba City, Daddy.
Yes.
Thank you so much dahil sila po ay palaging nanonood.
Yes. So yan naman ay dalawang suka din at saka sapsap.
Sapsap na pinakayaw na po ni Ma'am. Pero may natira pa tayo.
Yes, kalahating kg ay may natira pang kaunti.
Yes. At ito nga pala, Daddy, yung kay Ma'am Shen Ann.
Yan.
Lagi daw nanonood ang kanyang mother.
Wow.
Shoutout po sa name ng mother niya, Grace Farza, na lagi daw tayong pinapanood.
Salamat po.
Marami pong salamat. So ito pong dalawa ay bound to Lalamove.
Thank you so much.
At ito ay bound to JNT.
Okay. Mamaya.
Mamaya.
Okay. So, sino ang umorder ng JNT?
Ang JNT, Daddy, ay si Ma'am. Ito ay pa-surprise, Daddy, kaya hindi ko muna,
Po. Oh. So, yun po. Ito daw po yung surprise. Hindi pwedeng banggitin muna.
hindi pa pwedeng banggitin kung kanino.
Yeah.
Surprise ito sa kanyang mother.
Salamat po.
Salamat po. Sa ako nila i-shout out.
Yeah, salamat po sa mga umorder at nandiyan na yung ating Lalamove.
Yes. Marami pong salamat muli sa lahat po sa inyo.
Yes.
At God bless you po more and more.
More and more. So ito po, nakabox din yung dalawa dito ah. Ayan, nakabox.
Nakabox. Nilagay na ni Daddy sa lagayan.
Ganito. Ito po yung dalawa ang laman. Ayan.
Lagyan ko to ng pangalan.
At nandiyan na yung ating Lalamove.
Yes.
At si Andres naman ang maliligo. Andres! Mami, kami ni Andres ay nagbrum-brum.
Wow!
Inikot namin yung ano kanina, basi tuwan-tuwa.
Wow.
Ngayon lang nakalabas, 2 days na maulan.
Oo.
Ay, nandun. Tuwan-tuwa siya. Padi-padi pa. Yay! Yay! Nakikita yung mga bird. Yes! Tuwan-tuwa siya sa mga bird. Nalipad.
Tuwan-tuwa siya sa mga bird.
Wow! Sabi ni Andres. Ayan po, at nakolek na ng ating Lalamove ang ating mga paninda.
Yay! Thank you po.
Salamat, sir! Yan, salamat din sa mga umorder.
Salamat po.
Yay! Okay, kami naman ni Andres ang maliligo.
Yeah. Yay! Galing!
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Lord Jesus, salamat po sa araw na ito. Salamat po sa buhay ng mga ni Andres, ni Daddy, ni Thomas. Dalangin ko na kami iyong ingatan at samahan sa aming check-up for today. At makauwi po kami ng ligtas sa aming tahanan. In Jesus' name, amen and amen.
Amen! Yon, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay schedule check-up ulit ni Mami.
Every week na tayo mga kabeshi.
Oo, madilim ka. Weekly na, no?
Weekly na.
Hanggang sa mga anak ka. Kasi po siya ay kabuwanan na at kasama natin si Andres. Kanina lamang ay tayo nagpadala sa Lalamove ng dalawa, no?
Yay! Yes. Mm-mm.
Bound to Santa Rosa at saka sa Calamba.
Mm-mm.
So mamaya naman ay diretso tayo ng JNT.
Yes. Yes, correct.
At yun ay surprise ng kanyang anak sa kanyang ina na magbe-birthday.
Oh, yes. Thank you so much po.
Salamat po. Bawal pang i-shoutout. Siguro bukas po pagka na-receive nyo na agad ay pwede nyong videohan. Yan. At kami natutuwa na napili ninyo ang sukang sasa na ipangregalo sa inyong ina na lagi daw nanonood. Yan. Maraming maraming salamat po.
Marami pong salamat sa inyo.
God bless you more and more.
Okay.
Ito na po si Mami Janet.
Yay! Yes! Pagbubuksan ako ng pinto ni Andres.
Dyan lang. <laughs> Huwag na, ang mami lang.
Bye-bye. Bye-bye, ha?
Balik ka na doon sa upuan mo, Andres.
May mga snack si Andres, Daddy, ha?
Okay. Sit down, Andres. Sit down. Yan, good job. Tayo magpa-park lang. Ayan na po si Mami Janet. Papa-check up. What? What? Ito po si Andres, hindi pa rin natutulog. Waiting sa mami. Ang mami daw ay pang-apat. Andres. Oh! So ako po ay natutuwa. At si Andres ay si Mami Janet kaninang umaga ay nakapag-send ng pera sa kanyang savings account. Through GCash pala, pwedeng magpadala dun sa savings account ni Andres. Yay! Dahil sa sukang sasa at yung ibang mga sukli po ay sabi pan Jollibee ni Andres ay hindi naman po lagi naming naipapan Jollibee. Ay ang ginawa po ni Mami Janet ay naipon at nilagay sa savings account ni Andres. Wow! Yes! Sana mapaabot natin yon ang iyong mapalaki natin hanggang sa iyong college. <laughs> At ikaw ay magka-college, ay ako'y 60 na, 60 years old. Kaya ngayon pa lang kami ni Mami Janet ay nag-iipon na kay Andres at saka kay Thomas. Thank you po sa inyo.
<laughs> Ayan po si Andres. Nagda-Dutch Mill. <laughs> After magkain ng biskwit, laging may baon ng mami. <laughs> Slowly lang. Slowly lang. <laughs> At na ganun pa. Aba. <laughs> Ito po si Andres, after mag-Dutch Mill, ay inuubos yung kanyang baon na biskwit. Oh, wala na. So, biskwit ka naman. Balik ka sa biskwit. <laughs> Inuubos po ni Andres. Alam niyang meron pa. Tinuro. Tinuro niya yung kanyang biskwit. Yes! Malapit na, mami. Malapit na. Oo, wala na to. Wala na. Uh-oh. Sabihin mo nga. Uh-oh. <laughs> Wala na. <laughs> Uh-oh. <laughs> Uh-oh. Ah, sarap.
Nana.
Wala na. Oh, careful. Careful. Ayan, dito po kami nakapag-park, guys. At hinihintay lang namin si Mami Janet. Pero alam naman niya dito lang ang parking ko. Oh, nandiyan na ang Mami! Nandiyan na ang Mami, my boy! Mami is coming! <laughs>
Daddy.
Pinapaalis ako.
Mama.
<laughs> Oh, dyan lang. Oh.
Sino mo?
Andito.
<laughs> Baho, Dad.
Andito na po.
Tumae si Andres?
Parang.
Ang baho, Daddy. <laughs> Na-immune ka lang?
Oh, ba excited siya, Mami.
Hindi yan sa'yo. Ito sa Lola. Nagpapabili ng Zonrox.
Ano, let's go na o ano?
Let's go na. Dadaan lang ko ng Mercury at bibili ko si Mama ng oo.
Ah, dada tayo Mercury kayo.
Okay, upo na Andres.
Wala, hindi yan sa atin.
Sabi ni Doc Mami.
Ay, 3 cm na ako, Daddy.
Abo,
Kaya, lakad-lakad na daw.
pwede ka ng manganak.
Oo.
Abo.
Kuya na si Andres. At ayaw niyang patagalin talaga at lumalaki daw ang baby talaga sa loob.
Let's pray po. Salamat po. Okay. Ayun.
In!
Ayan guys, dumaan lang po si Mami Janet dito sa Mercury. At ibibili daw niya si Mama ng ano, maintenance. Ayan. So nandun na po siya. Si Andres ay nakatulog na. At ako'y nandito lang sa gilid kaya ako hindi makaalis. Ayan na po si Mami Janet, bumili ng gamot at saka strawberry at saging ni Andres. Si Andres po ay tulog pa rin. Mami Janet ay may binalikan lang at may bibilhin pa daw.
Ayan mga kabeshi, andito na po kami ngayon sa Tagaytay Wet Market at magpa-parking lang at si Daddy ay bibili ng mga ingredients para po sa ating sukang sasa. Si Andres Daddy nakatulog na.
Tulog na tulog.
Yan, nandito ulit tayo sa
Ako na lang ang bababa, Mami.
gulayan. Ah, ikaw na lang.
Okay.
Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na di Daddy. Pero kami dumaan muna dito sa mga store na kung saan meron po ang sukang sasa at ang lambanog. Tatanungin natin kung kamusta po, kung magde-deliver ba o gagawa. Yan, si Daddy na lang po ang bumaba. Mukhang masaya si Daddy. Ano, kamusta?
Tinatanong kung ikaw daw ay ng anak na.
Ako hindi pa.
At ako na yung
<laughs> Ikaw na yung bumaba, no?
<laughs>
Eh, kamusta naman daw?
meron pa naman, Mami.
Meron pa? O, sige. Next time tayo mag-deliver.
Ayan mga kapitik, after po na namin magpa-check up ay si Janet saka si Andres ay idinaan ko na muna sa bahay dahil si Andres po ay tulog pa rin. So ako na lang ang dumiretso dito sa JNT para magpadala. Yan, salamat po sa umorder at okay na. Yehey. Ito lang yung kanilang resibo maliit. Yan, God bless po. Salamat sa inyong support. At si Mami Janet ay malapit ng manganak talaga. Wow, Mami!
Pogi!
Wow!
Para mamamas ko na ito.
Oh, pwede na yan sa Pasko, Mami.
Pwede na.
Wow!
Gwapo!
Wow!
Pogi, mami! Wow! Eh. Go to mami! Go to mami! Go to mami!
Po ni Andres. Ayan mga kabeshi, hapon na po. At kami ay maglalakad-lakad muna. Sasamahan ko sila Daddy at Andres. Actually, si Andres ang nagyaya na ito <laughs> ng walking.
Kinukuha na yung sombrero, yung tsinelas.
Saka yung kanyang sasakyan. Sabi ko, walking lang kami, walang sasakyan. Ay, hindi pumayag Daddy, ayaw lumabas ng wala iyan. Dito tayo sa may mga bata, dito. At sabi ni Doc, ay ako'y maglakad-lakad din. <laughs> Kapag may time.
Pwede ka na daw mga anak.
Oo, anytime.
Bukas.
Ah, ang ano niya yung mga bukas. Pray for me and the baby Thomas. Sarap din naman po maglakad-lakad dito.
<laughs>
Papasakay mo, Mami?
Okay, beep beep mami, beep beep. Abo, beep beep. Hindi, dadawa, beep beep. Beep beep. This one. This one, beep beep. Yeah. Beep beep.
<laughs> Ang galing. Lakad-lakad pa din kami mga kabeshi. Iikutin lang namin ng isang ikot na.
Isang straight lang.
<laughs>
O gusto mo buong face?
No, hindi. Ang dami nito. Ang daming pace. Kami ay pauwi na sa aming bahay. Ito yung street natin.
Ha?
Yung street natin dito.
Isang ikot na tayo.
Oo, nakaikot na.
<laughs>
Tara na at baka umulan. Okay, pasok na, Andres. Enough na. Ka na.
The thief comes only in order to steal, and kill and destroy. I came that they may have life, and have it in abundance to the full, till it overflows. John 10:10 Amp.